Yun mga kamatik, magandang magandang araw mga kamatik. Di ka ba pinapayagan ng magulang mo magpalipad dahil ng saranggola dahil mainit? Saka baka mangitim ka mga kamatik, kaya hindi ka pinapayagan magpalipad ng saranggola. Ngayon mga kamatik, meron akong naisip na pwede ka magpalipad ng saranggola nasa loob ka lang ng bahay mga kamatik. Ayun mga kamatik, may ginawa ko dito. Papakita ko sa inyo. Ito, saranggola mga kamatik, di buntot na maliit. Di buntot yan mga kamatik, mas malaki pa ang fingers ko. Mapapalipad natin to sa loob ng bahay mga kamatik kahit di ka pinapayagan ng mama mo magpalipad ng saranggola mga kamatik. Ito kahit sa loob ka lang ng bahay, pwede mo paliparin mga kamatik. Paano mga kamatik? Ilalagay natin to sa electric fan. Ayan. Ngayon mga kamatik, itatali ko muna. Papakita ko sa inyo kung paano paliparin ang saranggola natin mga kamatik. Yan mga kamatik, lumilipad na ang ating maliit na saranggola. Nilagay lang natin sa electric fan mga kamatik. Yan yung tinatawag na dibuntot mga kamatik. Kahit ayaw kang payagan ng magulang mo mga kamatik, gumawa ka lang ng saranggolang maliit, ilagay mo lang sa electric fan mga kamatik. Kahit pa paano nakakapagpapalipad ka na rin kahit na sobrang init mga kamatik. Ayan. Ayan, lumilipad na ang ating dibuntot na saranggola. Kaya tayo ko payagan mga kamatik, subukan mo. Pwedeng pwede yan ilagay sa electric fan mga kamatik. Na nagpapalipad ka ng saranggola, nasa loob lang ng bahay, pwedeng pwede na yan mga kamatik. Mai-enjoy mo din yan mga kamatik. Gumawa ka na ng maliit na saranggola mga kamatik. Ayan, katulad ko mga kamatik, gumawa ko maliit na pagtripan ko. Nilagay ko ngayon sa electric fan. Ito, lumilipad na siya. Kahit umuulan, maraw mga kamatik, pwedeng pwede yan mga kamatik, makakapagpalipad ka rin ng saranggola.
Ayun mga kamatik, pinakita ko lang sa iyo para magkaroon ka ng idea kung gusto mo magpalipad ng saranggola, pwede naman sa electric fan lang. Ilagay mo lang mga kamatik, kumuha ka lang ng maliit na saranggola, ayan na. Lumilipad na siya. Ang ganda pa siyang tignan mga kamatik. Mahaba ang kanyang buntot. Ayun mga kamatik, hanggang dito na lang. Pinakita ko lang sa inyo para magkaroon ka ng idea kung ayaw mo lumabas. Dahil sa sobrang tindi ng init, ayan, sa electric fan ka na lang magpalipad. Nasa saranggola, gumawa ka lang ng maliit. Matik na yan. Hanggang dito na lang. Salamat. Yun mga kamatik, ang gandang tignan mga kamatik. Lumilipad yung ating saranggolang maliit mga kamatik. Try mo na mga kamatik, oh. Para ka na rin nagpapalipad kahit ayaw kang payagan. Sa loob na ng bahay, pwede ka na magpalipad mga kamatik, gumawa ka lang ng maliit. Tapos ilagay mo sa electric fan mga kamatik. Ayan, lumilipad kahit isang buwan mo pa hindi tanggalin yan. Habang bukas yung electric fan, nalipad pa rin yan mga kamatik. Ayan, salamat mga kamatik. Pinakita ko lang, pwede niyong gayahin mga kamatik. Salamat again.